Hmm, kaya tara.
No, grabe naman.
Ha?
Ganda pa talaga ikaw.
Kakain na tayo. Siyempre, naghanda talaga ako sa'yo. Sa, diyan ka na ba maupo?
Sarap.
Ay, sa'yo. Ganda-ganda mo naman eh. Sheesh. Yan ang gusto kong level up. <laughs> Dito na ako kakain. Uy, Kuya Vincent!
Wow, thank you po.
Thank you po.
Sarap po ay.
Adobo.
Bango.
Meron pa doon?
Thank you po.
O sige kuya, kain kayo. Pero yun, gusto ko lamang po pasalamat po ang Jomcar um, Couple for Life, J C F L po, sa binigay niyo pong pakain po sa amin na naman. Thank you very much po. Salamat po. Hmm. Eto. May lumpia ka pa dito. Ay, salamat po.
Thank you po.
Thank you po. Kain na rin po kayo, ate. Salamat po. Ano? Grabe. Kahit nakapuyod ka, ang ganda-ganda mo pa rin.
Kain ka na po.
Hmm? Kain na ako? Parang, gusto ko lang naman ang tumitig sa'yo eh. Parang busog na ako kakatitig sa'yo. Hindi ka ba magra-rice? Ano yan? Ha? Ayoko. Ayoko.
Kain ka na po.
Sabi ka naman. Persahan ka naman. Ito na, kakain na. Ano gusto mo nito? Lumpia. Alam ko favorite mo to. Hmm. Okay. Kunti mo naman yung kumagat.
Ako nga. Ako nga.
Huwag ka nang mahiya, huwag ka nang mahiya. Yan. <laughs> Sarap, no?
<laughs> Ano yan?
Hmm? Ayun. Pinapractice ko lang yung sarili ko sa level up. Di ba gusto mo level up? Hmm?
Sabi mo pa naman kanina lang naman yun. Ano-ano ka naman dyan.
Grabe. Basta, magsabi ka kung naboboring ka. Sige na, kain na nga tayo. Kahit kasi anumang pilit ko, parang wala talaga. Oh, John! Dito na pala! Tara, kain!
Kain na kuya.
Oh, Kuya Rab! Dito ba si Kalingap RAB?
Grabe, Kuya Jones!
Ano?
Kain kuya.
Ang taba-taba mo na!
Oh, sino?
Wait lang! Ang taba-taba mo na!
Yung naaway mo?
Oh, buta ka.
Ano taba-taba?
Kuya, kain na po.
Bakit di mo kaya si Ate Carla? Ang sexy-sexy pa rin.
Ay, grabe.
Grabe. O bakit?
Kuya?
Samantalang ikaw, mukha ka nang nakakain ng dahuwa ng huwa
Ah!
Grabe ka?
Hindi naman tumataba.
Hindi ako mataba. Ikaw nga tong tumataba eh.
Kuya, kuya to.
Bro, nagkanda ka pa talaga.
Hindi mo
Siyempre, bro.
Ako pala, salamat kay si Kuya na lang nag-deliver nito.
Oo, bro.
Galing daw sa J C F L.
Kain na po.
G C F L, bro.
Melka, halika Melka.
Melx, tara, Melx. Dito pa si Melka.
Sorry, nakabad kami. Nag-swimming ako, bro. Okay lang.
Oo, bro.
Sorry na po. Arjun, dito kayo.
Kuya, kain na po.
Ato, ato.
Ito, birthday, bro. Art birthday boy. Kain ka na, birthday boy. Oo, doon ka.
Ngayon, rice saka plato, ate.
birthday boy.
Mm.
Birthday mo pala pala
Sarap.
Grabe.
ato. Birthday.
Parang lalong gumaganda si Carla.
Kanin po.
Oo naman, bro. Ang ganda-ganda.
Pag-aalaga mo ba yan?
Siyempre, bro. Sino pa ba, bro?
Ano kaya to?
Wala naman, bro. Iba, bro.
Oo.
Kaya na.
Tamang dalaga na. Ay, tama.
Mm.
Kasi doon, nakafocus yun. Ay.
Arjun, sige na. Doon ka na, oh. Tabihan mo si Melka.
Tara, kain na kayo.
Tabihan mo si Melka.
Baka magselo si Lolo eh.
Wala, ba't si Lolo? J. Brad, si J. Brad.
Ah, si J. Brad.
Oh, sige na.
Iba naman eh.
Mali na.
Mali ko ito.
Di updated.
Mali-mali ka na naman.
Jebra, do. Sarap, Vincent.
Ay, thank you, bro.
Kain na po.
Kuya Vince, tara, kain na.
Kain na, kuya.
Vincent din, nagluto ng adobo.
Thank you po.
Grabe, guys.
Tigo kay Kuya Vincent, nalasahan ulit natin. Ang napakasarap na luto ng Kuya Vincent.
Kain.
Melka, oh.
Sarap.
Melka.
Tanggalin daw ang sombrero.
Ano ba to? Pakain ng ano? Ano to? Post monthsary celebration.
Ewan, ano ba ngayon? <laughs> Wala lang, bro.
Wala lang. Grabe ang support naman nila, no?
Oo. Thank you po, Jomcar C F L. Salamat po.
Thank you very much.
Mm-mm. Ito, buksan natin. Ah, sige, bro.
Hoy, kain na kayo dyan. Buksan nyo na yan.
Tara kayo, kuya.
Thank you po. Kain na din.
Yun, ang sarap na ito.
Wow, yan na guys.
Wow. Buksan na natin, guys.
Ay, thank you.
Arjun, baso mo.
Uy.
Kain na po, tatay.
Bibigyan ko pa naman. Tara, kain na.
Ayan, baso.
Uy.
Kain na kayo, guys.
Hello.
Mga pare naman natin na masisipag, no?
Sobrang sisipag. Kain na po kayo.
Tayo ay napaulang kumain.
Ayan, sim.
Sarap.
Thank you, man.
May ice daw po.
To get away. We were to see it too.